Ikaw na naman? Basta-basta ka nagpapasok.
Eh ma'am, mukha naman siya mabait eh.
Hindi naman. Bago ka magsalita, gusto kong malaman mo na dito sa bundok ng Tralala, puro kami matitigas. Pinagbabawal dito ang kahit anong kabadingan. Keri mo? Hmm. Anong chuchubels mo sa akin? Kangkong at majolat na jitlog. Ano? Anong majolat na jitlog? Hindi kita maintindihan.
Huwag kang magsasalita ng bakla. Hindi nakakaintindi ang mister ko.
Anech, wish mo ko magets?
Natural, tigasin yan. Kita naman sa abs, di ba?
Okay lang, okay lang. Kaibigan, usap tayo. Alam mo, kung ako sa'yo, iwan ko na yung jowa mo. Over eh. Majoray na, Hitler to death pa. Detach ka lang sa buyoking amo. Detach nga, Givenchy ka niya again ng gift. This time, kangkong at majolat na jitlog. Ang dami na nga niya na ipadala sa'yo. Ang hinihingi lang naman niya ay mag-eyeball kayong duwa. Doon sa dalampasigan, para daw sweet. Kangkong. Okay sana. Ang sweet nga eh. Kaso, wala ka bang chocolate dyan? Kahit yung Toblerone lang. Paborito ko yun eh.
Master, kung ayaw mo, sa akin na lang.
Huwag kang epal. Ano, meron ba? Chocolate coins lang eh. Pero kung ayaw mo, baka ibigay ko lang sa kanya. Ang sweet talaga niya. Be calm, girl. Baka mahalata lang kinikilig ka. Hindi mo pwedeng tanggapin yan. Hindi mabubuking ka. Hindi ka pwede maglalad dito. Dapat sa P B B ka din magladlad. Para bongga. Ay nako. Huwag niyo akong titingnan ng ganyan. Nape-pressure ang lola niyo. Ahay! Lalong-lalo na kayo mga cute little boys. At ang bruha. Miss niya knows na si Samson, Delilah pala. Ahay! Alam ko na. I have an idea.
Teka lang! Teka lang! Niinsulto mo ba ang pagkalalaki ko? Gusto mo bang hubaran kita? Umamin ka na kasi. Wala namang masama sa pagiging bading. Hindi mo ba alam na halos maiyak na ako sa kaka-sit-ups? Lagi pa ako sa gym. Halos gawin ko na ngang mani yung Alaxan. Tapos alukin mo lang ako ng chocolate coins. Anong tingin mo sa akin? Bakla? Hindi pa ako nananghalian. Ayoko mamatay ng gutom. Bakla? Di ako bakla!
Hindi ako, di ako bakla. Di ako, di ako bakla. Di ako, di ako bakla.
Alin na ako bago ko masaksak?
Hindi ako bakla.
Next lang! Ako din! Kala nyo masasaksak niyo ako, ha?